Kapag, kunwari, ikaw, gusto mong maging isang tao na nag-e-expose ng mga hindi magaganda, you should be consistent.
Nagsalita na naman si attorney. Consistent ba dapat? Bakit ikaw hindi consistent? Yang age of sexual consent, markado na yan sa pagiging hindi mo consistent. Sabi mo age of sexual consent 18, tapos nang na-reveal na ang age of sexual consent ay 16, nag-iba ka na ng mantra mo, naging championing the children na. At bakit after ng debate, saka ka lang nangalap ng signature kung kailan nasampal ka na ng katotohanan ang age of sexual consent ay 16? Dapat noon mo pa yan ginawa, di ba? Kung talagang consistent ka sa pinaglalaban mo. Kaso ginawa mo lang yan after ng debate kasi nga para matabunan niyang pagkakamali mo at pagkapahiya mo. Anyway, let's move on. Pinakita ko lang sa inyo na hindi consistent si Libayan. Yang age of sexual consent niyang 18, naging championing the children na. Kasi nga, hindi na niya kayang palusutan ang sinabi niya na ang age of sexual consent ay 18. Kaya isa yan sa proof na hindi siya consistent. Pero itong channel natin na Ecclesiastico, nananatili pa rin consistent. At kahit inakusahan tayo ni Libayan na PDF file protector, hindi tayo nagpatinag dahil walang katotohanan yon. Napatunayan natin na mali ang akusasyon niya sa atin. Kaya isa yan sa proof na hindi siya consistent at tayo ang consistent. Meron pa bang iba? Marami pa, pero dito muna tayo sa mainit na issue, sa death threat na gusto nila ipatrending at ngayon puro palusot na at hindi na consistent sa mga sinasabi niya.
Ako nga papatayin eh. Tapos sasabihin mo, bad joke.
Observe his reaction during the time na hindi pa lumalabas ang usapan nila Attorney Villamor at Attorney Tikman. And observe and analyze why many of the followers and other bloggers reacted and picked up a wrong message. Libayan interpreted and reacted just after the statement of Raffy Tulfo. Ito pa, pakinggan ninyo.
That's a death threat, death wish on me by a senator with 27 million subscribers.
But after Attorney Tikman and Attorney Villamor's video, eto na ang sinasabi niya.
I did not make sunod-sunod na video tungkol sa death threat. It was about death wish. Okay. Ngayon, let's go. Let's go.
O di ba, after nung lumabas yung video ni Attorney Villamor at Attorney Tikman, ang dami na nilang palusot. Andyan yung sabihin nila na ang Ampalaya Gang ang naunang nagsabi ng death threat, pero na magpakita ng evidence na sila ang nauna patungkol dyan sa death threat na yan at nag-file pa nga sa MTRCB na binasura naman, abay iba-iba na ngayon ang pinapalusot nila.
Tandaan nyo, di ba? Kaya hindi umaangat-angat yung Ampalaya Gang because they are not consistent.
So anong basehan ni Libayan na hindi consistent ang Ampalaya Gang? Kayo na ang humusga at pakinggan ninyo ang mga nakaraang mga videos. Simulan ninyo sa age of sexual consent. Pero meron pa akong isang papakita.
Many of them lie. Nagsisinungaling.
Sino kaya ang nagsisinungaling talaga? Tandaan ninyo na ang video, kung susuriin, makikita nyo kung sino talaga ang nagsisinungaling.
Siyempre, maniniwala ka ba sa nagsisinungaling?
Of course not.
That is the very reason why we try so hard every night, gabi-gabi, nag-aaral tayo ng batas at critical thinking.
Nag-aaral nga ba ng batas o nakikisawsaw lang sa mga trending na issue?
Bakit? 'Di ba? Para hindi bumagsak ang Pilipinas.
Alam nyo, para hindi bumagsak ang Pilipinas, tumulong kung kayang tumulong. Kung mayroon kayong nakikitang tumutulong, huwag nyo nang batikusin. Hayaan nyo na ang Diyos ang humusga kung mali ang intensyon nila. Iwasan ng magreklamo na magreklamo at magbintang ng walang sapat na ebidensya at higit sa lahat, mag-aral. At yung may kakayanang magturo, magturo ng tama. I-expose ang mga korap at mga manloloko.
Kasi tayo lang naman talaga bilang mga Pilipino ang mag-aangat sa Pilipinas.
Alam naman pala ni attorney na Pilipino ang mag-aangat sa Pilipinas, kaya huwag masyadong reklamador at huwag magturo ng mali-maling batas. Hindi yung puro reklamo, puro pakalat ng fake news at nakikichismis lang.
Ngayon, kung tayo uto-uto,
O yung mga uto-uto, yung bayad ng bayad ng membership fee pero wala namang napapala, huwag kayong magpapauto.
Kung tayo nai-scam,
O kayo ba na-scam na? Huwag kayong magpapa-scam kapag ang vlogger nagsabi na ang membership fee para sa editor tapos nalaman nyo wala palang editor at ayaw ng editor, matauhan na kayo, huwag tatanga-tanga at patuloy pa rin kayong nagbabayad ng membership fee. Walang problema sa membership fee ng mga vlogger basta hindi kayo niloloko. Pero pag nalaman nyo na niloko kayo, abay mag-isip-isip naman kayo. O wala akong tinutukoy dyan ha, general yan. Pero meron akong tanong dito kay Attorney Libayan. Pakinggan nyo itong mabuti ha, dahil ang tanong ko ay patungkol dito sa video na ito. Yan.
Ako po ang iyong lingkod, si Attorney Libayan. Nais ko lang pong sabihin na ang membership sa ating BatasNatin YouTube channel ay available na po. Ang proceeds ho ay gagamitin po para lalong pagbutihin ang pagbibigay natin serbisyo sa ating mga community members pamamagitan ng pag-hire ho ng mga editors tsaka webmasters.
Eto ang tanong ko dito. August 20, 2020, that was 3 years ago, naglagay ng membership fee si Attorney Libayan at ang sabi niya, ang makakalap na pondo ay para lalong pagbutihin ang pagbibigay ng serbisyo sa community members sa pamamagitan ng pag-hire ng editors at webmaster. Ang tanong, bakit noong May 5, 2023 sa live niya, ito ang sinabi niya?
Pinapayuhan ako ni Doc Adam noon nung nag-uumpisa ako sa YouTube.
Nung nagsisimula siya, pinayuhan siya ni Doc Adam. Isa pa rin yan si Doc Adam, hindi ko rin yan gusto dahil sa opinion ko ha, sawsawero din yan si Doc Adam. Ginamit lang niya ang Pilipino for the views at para kumita. Ang nakakatawa, itong si Libayan, batikos ng batikos sa mga vlogger na tumutulong sa kapwa Pilipino. Pero nang kasuhan itong si Doc Adam, ipinanghingi niya sa mga Filipino. Again, uulitin ko, opinion ko lang yan, base lang sa obserbasyon ko. Anyway, hindi yan ang issue. Balik tayo dito sa issue natin.
Nung unang nagkakilala kami, lagi kami nag-uusap, nagtatawagan. Ang sabi niya sa akin, "Alam mo, Attorney Libayan," sabi niya sa akin, English ha, pero syempre nagtatagalog din naman siya. Ang sinabi niya sa akin, "Ang dapat mong gawin, magkaroon ka ng edited videos."
Ayan ang payo ni Doc Adam kay Attorney Libayan, dapat magkaroon ka ng edited videos.
Yung edited videos mo, yun yung magkakaroon ng mga 1 million views. Sabi niya ganyan sa akin. Kasi nga, mabobore yung mga tao dyan sa ginagawa mo.
Dahil ang sabi ni Doc Adam, mabobored ang mga tao sa ginagawa ni Attorney Libayan, kaya pinayuhan niya na magkaroon ng mga edited videos.
Eh, syempre, yun ang ginagawa niya eh. And it works for him. Alam niyo yung sinabi ko sa kanya, "Oo, magandang suggestion yan. Pero, I don't have the time." Sabi niya, "Kuha ka ng editor mo."
Ayan, sabi ni Attorney Libayan, wala raw siyang time mag-edit ng video. Kaya ang payo ni Doc Adam, kumuha ka ng editor mo. At eto ang sagot ni Attorney Libayan.
Pero pag kumuha ako ng editor ko, kakausapin ko pa rin yung editor ko kung paano ko gusto lumabas yung video. Tapos pag hindi ko nagustuhan, mag-e-edit kami, magkakaroon ng back and forth.
Bear in mind, May 5, 2023 itong video na ito. At dito, maoobserbahan ninyo na ayaw niya ng editor. So bakit doon sa video niya noong August 20, 2020, ang sinabi niya ang makakalap na pondo ay para sa editor at webmaster? Ang tanong, nagsinungaling ba siya sa tao para mas marami ang magbayad ng membership fee? Okay, let's continue the video para makita nyo lalo yung mga sinabi niya dito.
It will still consume time.
So ang dahilan niya, kung mag-hire siya ng editor, it will still consume time.
I have to stick with this kind of platform kasi nga ito yung alam ko at ito yung swak sa akin.
So ang tanong, bakit naglagay ng membership fee si Atty. Libayan na sinabi niya na ang pondo ay mapupunta para sa editor? Kung para sa kanya pala, it will still consume time kung mayroon siyang editor. Ayaw niya pero naglagay siya. Let's make an estimate computation from 2020 to May 2023. Every month, 129 ang membership fee niya. So, let's say, so for 33 months, out of 400K plus subscribers, let's assume na may 250 followers na nagpapamember sa BatasNatin every month. So, 33 times 129 times 250. So, ang nakolektang pondo para sa editors at webmaster sa loob ng 33 months ay 1,064,250. Kung may nagpa-member na 250 every month. Bear in mind, nag-assume lang tayo ng total membership fee collected. Maaaring higit pa dyan or mas mababa depende sa dami ng nagpa-member.
'Di ba? He respected it naman. Sabi niya, go ahead. Kung yan talaga ang gusto mo. 'Di ba?
So, ibig sabihin, walang nangyari doon sa payo ni Doc Adam. So, ang isa pang tanong, saan napunta ang membership fee na nakalap niya at ipinangako niya na para sa editors at webmasters? Sana magke-create yun ng trabaho kahit sa dalawang tao lang. So dito, another inconsistency sa mga pahayag niya noong August 2020 at noong May 5, 2023. Kaya kung oobserbahan ninyo, ang daming inconsistency sa BatasNatin at Attorney Rani Randolph Libayan Channel. Kayo, ano ang opinion ninyo? Consistent ba si Attorney Libayan? Kayo na ang sumagot. Hanggang dito na muna, hanggang sa muli. Salamat sa pakikinig. Ingat! Bye!